So, good morning sa lahat. Good morning again. Nag-ilis na ako kanina pero um, ito, may iba sana akong dapat na gagawin. Ang problema ay nagkaroon ng, nag, nagbago ang, yung bang, naranasan nyo na ba yung nagbago ang ihip ng hangin? Mm. Ganon ako guys ngayong umaga dahil may iba sana, iba sana ang gagawin ko ngayon. Kaso nga lang ay sa isang iglap, sa isang saglit ay nagbago. Ang gagawin ko sana ay mag-dance-dance ako doon sa labas sa terrace namin kasi nga meron akong music para nakuha kanina kay Jane Channel. Ang nangyari guys ay unang-una nakaready na ako. Sana ay nakapag-ready na, lumakas ang hangin. Tapos nagbago na naman, nawalan ng sikat ng araw. Sabi ko, anong nangyari? Kasi kanina, maganda talaga ang sikat ng araw. Sabi ko, ala, mag-ano ako dun sa labas. Ang nangyari ay nagbagong sikat ng araw. Tapos yung ready ready na ako at okay na ang lahat. Nagising sila guys. Nagising. Yung aking, alam nyo na, anak. Hindi ko na sabihin kasi nandoon siya oh. Tapos sabi kong ganun, uy naku, gising ka na. Sabi kong ganun, hindi na naman ako nakapagpatuloy at dahil nga ay ayokong may istorbo. Pag may istorbo guys, nawawala ako sa gusto kong gawin. Ngayon, dumating naman si Upi. Na, ay sabi, sabi ko, akala ko umalis ka na, dumating ka na naman pala. <clears throat> So, ganun guys, share ko lang ang feelings ko ngayon dahil nga uh, iba dapat ang gagawin ko ngayon ay napunta tayo ko sa daldal ngayon. So, ganun lang yun guys. Siguro, paminsan-minsan ay meron tayong bang gusto natin gawin ay hindi natin magagawa at meron tayong gustong uh, gawin na na nauudlot, yung bang, yung mga ganon. Ewan ko ba guys, gusto ko lang i-share ang aking mood ngayon kasi nga talagang ready ready na sana ako, eh wala na, yung ready na yun, nawala na, naputol na udlot. So, ang gagawin ko na lang ngayon guys ay mag-ready na naman ako sa aking paglilinis. Ang nanay nga naman, kasi hindi naman nagreklamo, kaso nga lang ay talagang naudlot ang gagawin ko ngayon. Kasi gusto ko talagang mag-dance kanina dapat doon sa labas. Paano tayo makadance ay naka-ready na nga ay sos nay mayroon na namang <clears throat> sagabal. So, pag may sagabal, di ba, nai-interrupt yung isipan natin, nai-interrupt ang gusto natin gawin, nawawala yun. Kasi guys, ako yung tao na pag may naisip ako, gusto ko kagad na gawin. Hindi na ako nagdadalawang isip niyan. At pag may sagabal, ay talagang yung sagabal ang in- inaano ko. Yung bang, sana dapat pag may sagabal, ay talaga ituloy-tuloy ko. Pero ang ginawa ko guys, ay tuloy-tuloy pa rin. Nagdadala ko sa inyo, di ba? Ganun lang guys, gumawa tayo ng ibang paraan. Kung hindi natin nagawa yung isa, ay gagawin natin yung pangalawa.
Like yung sinasabing plan A at saka plan B. Oh, yun lang guys ang sa ating, ang gusto ko talaga dapat ay mag, magsumba ako doon sa labas kasi nga meron akong bagong song galing kay Jane Channel. May love sa at Jane. Kaso nga lang Jane, naudlot ngayon at yun na nga. So, yun lang ang gusto kong ipaano sa inyo pag ako'y nai-interrupt sa bagay na gusto kong gawin ay na-interrupt talaga. Pero, ang pagka-interrupt na yan ay saglit lang pero hindi ko na magagawa yon. Ang ginawa ko na lang, eto, plan B, magdaldal na lang kahit, kasi kanina yung L S ko hindi naman ako nagpakita. Eh ngayon nagpakita na ako. O, diba? Ganun lang guys at ganun lang talaga. Yung bang sa katulad ng song, yung bang at ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo. Na-interrupt nga ako. Kaya nga gano'n na lang yun. Uy, ipagpatuloy pa rin natin ang ating gawain sa ating pag-Y T World. Kasi guys, masaya talaga ako guys sa Y T World. Paulit-ulitin ko yan. Ano pa man ang mangyari sa atin ay sa araw-araw na wala tayong wala tayong ma- ma-i-upload o mabisi tayo or whatever, enjoy, enjoy, enjoy. Gawa tayo ng plan B kung ano pa man. So, yan lang guys ang aking pagdadala ngayong umaga at, at talagang, talagang namang, hmm, parang yung t-shirt ko na rin, ganito na rin, no? Parang salamanta. Mm, bye-bye.